Dinurog ng matanda ang isang bote ng pampatulog na gamot at ilagay ito sa tubig ng may asukal at ipinainom ito sa kanyang asawang may sakit. Pagkatapos ay pinuno niya ang kalan ng panluto na uling tapos nilagyan niya ng tape ang lahat ng pinto at bintana. Pagkatapos ng lahat na ito, humiga siya sa higaan at hinawakan ang kamay ng kanyang asawa, tahimik na naghihintay sa pagdating sa langit. Ginawa niya ito dahil mayroon siyang tatlong anak na walang utang na loob. Ilang araw na pala ang nakalipas ang kanyang asawa na dumaranas ng demensya. Siya ay nasuri na may kanser sa bituka. Alam ng matanda na ang kanyang mga araw ay bilang na at nais na makapiling ang kanyang mga anak sa huling pagkakataon. Sinamantala ni Roy ang pagkakataon ng wedding anniversary nila ng kanyang asawa para tawagan ang kanyang mga anak at papuntahin sa bahay nila. Nagluto siya ng pagkain na gustong-gusto ng kanyang mga anak. Sabi ni Roy, ngayon ang forty-fifth anniversary ng kasal ko sa nanay niyo. Simula nung nakilala ko ang nanay niyo hanggang sa kasal namin, hindi ko akalain na aabot kami ng ganito katagal, ngunit ang